May mga bagong tapon na namang mga appliances, mga chinggo. Wala pa to kaninang hapon. So, ibig sabihin, katatapon lang ng mga gamit na to ngayong gabi. May air cooler na parang mini aircon ang datingan. At para saan naman kaya tong isa? Air washer ang nakalagay na sa unang tingin ko ay mini water dispenser. Pero hindi pala. Grabe oh, hindi ko naman sadyang mamulot ng basura ngayong gabi. Namili lang ako sa labas at nadaanan ko lang. Kaya naakit na naman ako at sayang pag di ko kinuha. Malapit lang naman sa aking tirahan kaya bibitbitin ko na at masubukan.
Eto lang naman yung napulot ko ngayong gabi, mga chinggo. Isang humidifier at saka isang air cooler. Ayos. Pwede kong iuwi sa Pinas or pwede ko ring ibenta online dito sa Korea. Di ba? Pero bago ang lahat, testing muna natin. Grabe mga basura sa Korea, no? Talagang may pera sa basura. <laughs> Medyo maalikabok pa, oh, kaya siguro tinapon to. Marumi na. Pero saksak natin. Ayan. Ayan, so gumana naman. So ang nakalagay dito ay Mulbochong. Mulbochong. Ibig sabihin, wala sigurong tubig. Buksan natin. Yun. Yun, kailangan i-refill ng tubig. Yan, so guys, lagyan natin ng tubig kung talagang gagana siya. Ayan, nilagyan natin ng laman na tubig. At babalik natin. At susubukan nating buksan. Ayun, gumana nga, mga chinggo. Ayos. Pwede mag-timer. Plasma. Guys, so yan, gumagana ang ating humidifier. 2-in-1 siya. Humidification at air purification siya. 2-in-1. Oh, napakaganda, mga chinggo. So, pwede ko siyang ibenta or iuwi sa Pinas. Or gagamitin ko muna dito. Sunod ko namang i-testing tong air cooler. Ito yata yung nilalagyan ng yelo. Yan, oh. Yan, open natin. Ayun, so gumagana nga, mga chinggo. Style para siyang aircon. Yan. Wah, malakas. Malakas, oh. Yan, so nagsiswing siya. Volume. Oh, hoy. So yan, nakita na naman natin at good na good siya. So naka-jackpot na naman tayo, mga chinggo. Diba? Ayos.